Be ako be, hindi man yan ganyan pagsuntok oy.
Ano man?
Di ganyan, dito ka, dito ka. Ganito tama pagsuntok niya, no?
Mm.
Agay! Ang kat!
Yan guys, oh. Dito ako magsugba sa dagat. Yan sa ilalim. Yan. Babalikan ko yan pag naluto na. Guys, puntahan ko na yung uh, niluto kong baboy. Ah, <laughs> luto na. <laughs> Ah.
Uy! Brad!
Oh.
Uy! Ano ba ginagawa mo? Ba't ang lakas mo?
Nag-ehersisyo.
Ano sisyo? Grabe yun!
Kailangan, kailangan patigasin to.
Ah! Grabe yun! Natanggal man yung balat! Takbo! Ano man yan? Ah! Uy! Ano ba nangyari sa ito?
Oh, ano mang nangyari itong dalawa? <laughs> Tumakbo man din. <laughs> Magjinggi lang ako eh. Nagtakbo kayo. Iron face. Mm. Mm.
Brad! Anong ginagawa mo dyan?
Mm. Nakita mo ba yun sa ano sa email?
Anong email ko to, M. Lolier?
Hindi email ba yung ano ba?
Aw! Ano ba yan? Sino ka? Sino ka man?
Oh. Iron Birds.
Ano yan?
Mm.
Badang ka ba?
Oh.
Oh, ang payat mo naman, badang! Ay, buwang ka man!
Oh, bakit?
Para kang sila pula-po dong. Kulang na lang isa.
Anong para sila bulapo?
Oh, patingin daw na yung iron fist mo.
Oh, yan.
Ay, buwang ka, hindi magpasar yung badang. Uy, lap!
Ay, si Badang nga eh.
Brad. Sarap matulog, Brad.
Man,
Eh. Sarap matulog, Brad. Kuha ka ng unan, Brad, eh.
putos na naman.
Ay, kuha ka ng unan, bilisan mo. Kasi sarap matulog dito, man. Okay, oh.
Oh, Brad, ito na.
Oh, ano man to?
Sabi mo unan.
Unan yung... Hala, unan ba yan? Unan yan?
Anong, anong English ng unan?
Ay, buwang ka man, oy.
Anong English ng unan?
Ay, alis na ako, eh. Buwang ka.
Pilo mo yan.
Eh, hindi ka natin na matuyo yan.
Hindi na yan matuyo pag wala na ng ulan.
Anak ka ng pu.
Kung ano ako dito, nasa ilalim, ha?
Nasa ilalim.
Ah,
Ayan. Tagal-tagal mo eh.
oh! Abo na! Ano naubos na?
Ubos na nga yung bola.
Ah, bino, bino, pre.
Isa na lang yung natira. Ang tagal mo eh. Kanina ka pa dyan eh, sa ilalim. Oh. Dalawahin man.
Nabutalo ka man? <laughs> Oh, ba't hindi natumba?
O bakit hindi na? O bakit hindi nagtumba?
<laughs> Oh, oh.
Tinamaan man yun.
Mahina man yun, yung sa akin, malakas man yung pagganyan ko.
Malakas. O sige, ikaw na.
Oh, malakas. Oh, ako na. Ako na. Una ko. Oh, oh, ito ha.
Oh.
Oh, tingnan mo.
Oy! <laughs> Oh, oy!
Oh, oh, oh.
Oh, paikot-ikot pa oh. Oy! Galing ko!
Bakit ba gano'n?
<laughs> Oh, iwan ko kay kasi nagtinamaan ko man. Oh, pera, pera.
Tinamaan ba yun? Tinamaan ba yun na, na sumalyo man yung ano?
Oh, sumayro nga nagtamaan man yun. Di magsilbi man yan, ay.
Dalawa ang talo. Ah, kaya ang dalawa ang talo, ha?
Oh, ba't ang dami?
Mm, ah, dalawa.
Kunti lang.
Oy!
Scripted siguro.
Dalawa. Ano?
Sandali lang.
Anong scripted?
Ah, kabuang man ay.
Scripted siguro yan, oh.
Anong scripted? Hindi yan scripted. Dalawang kamay, kayo dalawa man kayo.
Oh, sige, ulitin mo.
Ulitin.
Ulitin mo.
Ba't sa'yo nagkuhan maliit man yung pangalan
Oh.
Oh, ang liit
mo?
Maliit siya, pero dyan man naghinto.
sa'yo tapos scripted man yan.
Ay, saan maghinto? Oh, <laughs> nandyan, nandyan pa rin sa pangalan ko. <laughs> Ah, ano scripted?
Oh, ba't lagi sa'yo yan? Scripted yan ay.
Ay.
Paano man yan ay?
Oy, talo kayo. Bato, bato, pick.
Bato, bato, pick.
<laughs>
Oo.
Sabi ko na nga, be. Tinitingnan mo yata yung kamay ko.
Oh, tinitingnan.
Eh.
Nakita mo namang nagaganyan ako, nagaganyan ako.
Nagaganyan.